Basahin natin sa kasulatan, Mga Awit nineteen seven. Ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagpapanauli ng kaluluwa. Ang patotoo ng Panginoon ay tiyak na nagpapatalino sa kulang sa kaalaman. Welcome back muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Please like and subscribe. Ngayong araw na ito ay patuloy po tayong magbibigay ng linaw sa mga taong kulang sa kaalaman. Ito po ay galing kay Felix Robles, na kung saan ay gusto nating idagdag ang kaalaman nito sa mga taong hindi nakakaunawa sa bagay na kanyang uh, ikinomento. Kaya ililinaw lang po natin ano. Disclaimer lang po, hindi para saktan ang inyong kalooban, kundi mabigyan kayo ng tamang unawa sa banal na kasulatan. Basahin po natin. May punto rin naman yung nag-comment na hindi nangaral ang Panginoong Hesus sa mga Hentil, kundi sa mga Hudyo lang. Ngayon, ililinaw po natin ito, ano, kaibigang uh, Felix Robles. Kaibigang Felix Robles, ang pinupunto mo rin ba, agree ka sa kanyang sinabi, na kung saan hindi nga ba nangaral ang Panginoong Jesucristo sa mga hindi Hudyo? Kasi po yung salitang Hentil, hindi lahing Hudyo. Kung meron tayong mababasa na nangaral din po ang ating Panginoong Jesucristo sa mga hindi Hudyo, alamin natin sa kasulatan. Nang sa ganon, maliwanagan po kayo para hindi kayo magkamali sa inyong kaisipan, sa inyong diwa. Sapagkat ang channel na ito, magbibigay po sa inyo ng karunungan, kaalaman at pangunawa. Yan ay depende naman po sa inyo kung tatanggapin ninyo ang mga aral at turo ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, dito sa tanong mo, meron tayong babasahin para malaman mo na nangaral din po ang ating Panginoong Hesukristo sa mga hindi Hudyo o sa mga Hentil. Basahin natin. Basahin po muna natin itong mga sulat ni Mateo sa fifteen twenty-four. Dito tayo mag-i-intro para makita natin na kung saan ang ating Panginoong Hesukristo hindi lang sa mga Hudyo o Israelita siya nangaral, pati po sa mga hindi Hudyo. Amen? Basahin natin. Mateo fifteen twenty-four. Datapwat siya'y sumagot at sinabi, hindi ako sinugo kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel. Alam niyo po, sa talatang ito marami ang hindi nakakaunawa. Kaya naililigaw sila ng maling diwa nila kung hindi nila babasahin ang buong kasulatan. Dito meron lang ipinupunto ang ating Panginoong Jesucristo bakit sinabi niya ito. Ano po, muli natin basahin. Datapwat siya'y sumagot at sinabi, hindi ako sinugo kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel.
Tama po ba yan? Yan ay sinabi niya dahil may mga bagay siyang dapat unawain natin. Ito pong pagkakataong ito para maunawaan ng kanyang mga alagad yung kanyang pagparito sa mundo upang iligtas ang bayang Israel. Tama po yun. Pero sa pagkakataong ito, para makita ng mga Israelitang ito, ng mga Hudyong ito, hindi lang para sa kanila yung biyaya na ililigtas sila ng kanilang Panginoon. Maging yung mga hindi kumikilala sa Kanya, kapag nakakita ng himala ng ating Panginoong Jesucristo, magkaroon ng pananampalataya. Kaya sinabi niya yan, para bang sinabi mo rin na hindi na kailangan na tayo maligtas. Kaibigan Felix, tingnan mo, nung pagkakasabi niya ito, ginawa pa rin niya na gumawa ng himala sa mga hindi Hudyo. Ituloy mo lang sa verse twenty-five. Ang sabi dito, datapwat lumapit siya at siya'y sinamba niya na nagsasabi, Panginoon, saklolohan mo ako. Tingnan po ninyo, ang babaeng Cananea. May lubhang sakit po yung kanyang anak para lumapit sa Panginoong Hesus at humingi ng tulong, yung salitang saklolo. Basahin natin sa ibang salin. Pero lumapit pa ang babae kay Jesus at lumuhod sa harap niya. At sinabi, Panginoon, tulungan niyo po ako. Nahingi ng tulong ang babaeng Cananea. Tandaan po ninyo, Cananea, hindi po itong kalahing Hudyo. Ano sabi ng ating Panginoong Jesucristo? Tinulungan ba yung babaeng yon? Tuloy natin sa verse twenty-six. Sinagot siya ni Jesus sa pamamagitan ng isang kasabihan, hindi tamang kunin ang pagkain ng mga anak at ihagis sa mga aso. Sumagot naman ang babae, tama po kayo, Panginoon, pero kahit mga aso ay kumakain ng mga tirang nahuhulog mula sa mesa ng kanilang amo. At sinabi sa kanya ni Jesus, napakalaki ng pananampalataya mo. Mangyayari ang ayon sa hinihiling mo. At nang sandaling iyon ay gumaling ang anak ng babae. So malinaw. Kaya kaibigang Robles, magbasa-basa po tayo ng mga kasulatan. Yung sinasabi mong may punto ba na yung nagko-comment dito sa ating mga in-upload, na kung saan yung ating naging topic dito, makinig sa aral at turo ni Kristo Jesus. Ibig sabihin po ba, dito sa mga uh, napag-aralan natin, ang makikinig lang ng aral at turo ay yung lang mga Israelita, yung mga Hudyo lang?
Tayo bang mga hindi Hudyo hindi na mangangaral? Sapagkat si Kristo ay nagpunta sa mundo para ipangaral ang mabuting balita, yung tinatawag na Ebanghelyo ng Diyos, kaligtasan. Sino ba naghatid ng mabuting balita ng kaligtasan? Ang Panginoong Hesus. Ibig sabihin mo ba dito sa kinokomento mo na may punto rin? Pinagtatanggol mo yung nag-comment na kung saan ay ang inyong pagkaunawa, hindi nangaral ang Panginoong Jesucristo sa mga Hentil. Kaya, kaya nga nangaral po siya. Gumawa pa nga siya ng himala dito sa isang babaeng Cananea. Yung anak niya may sakit. Gumawa ng himala, pinagaling yung kanyang anak na babae. Bakit? Dahil may pananampalataya ito. Ang hinahanap ng Diyos, may pananalig, may pananampalataya. Kaya yung babae lumuhod, humingi ng saklolo kay Jesus, kahit hindi siya Hudyo. Bagamat siya tinatawag ding Hentil, pero gumawa ng himala dahil sa kanyang pananampalataya. Kaya kaibigan Felix, nagkakamali kayo. Ano ha? Nagkakamali kayo sa inyong mga diwa. Ganito pa, para magkaroon ka ng tamang aral at turo ni Kristo, ay ganito ang dapat mong malaman. Ano ha? Mayroon pa akong babasahin sa inyo. Nang sa ganon, maintindihan mo ang mga bagay na ito. Ano ha? Basahin natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ikalawang Korinto five fifteen. Namatay siya para sa lahat, para ang lahat ng nabubuhay ngayon ay hindi na mamuhay para sa sarili, kundi para sa Kanya na namatay at nabuhay para sa kanila. Nakita po ninyo? Basahin natin sa ibang salin para makita natin ang tamang unawa. Siya'y namatay para sa lahat. Malinaw naman po. Namatay lang ba si Kristo sa mga Hudyo lamang, sa mga Israelita? Kaya kung babalikan ko ang tanong mo, yung bang kanyang aral at turo para lang sa mga Hudyo? Hindi na ba tayo tatanggap ng aral? Ulitin ko ang tanong mo. May punto rin naman yung nag-comment na hindi nangaral ang Panginoon Jesucristo sa mga Hentil. Tandaan po ninyo, nangaral din po yan ang ating Panginoon Jesucristo. Yung sinasabi mong kundi sa mga Hudyo lang, sa Hudyo ba lamang nangaral siya? Nangaral din po. Malinaw naman po yung ating binasa. Isang Cananea na humihingi ng tulong at sumampalataya at nakatanggap siya ng himala. Gumaling ang kanyang anak na babae.
Amen? At marami tayong mababasa pa dyan. Ito pa ha, pakita ko rin sa iyo. Yung isang Samaritana na babae, anong sabi? Puntahan natin, anong sabi ng babaeng Samaritana? Sabi po dito sa mga sulat po ni Juan four nine. Sinabi nga sa kanya ng babaeng Samaritana, paano ngang ikaw na isang Hudyo, si Jesus ang tinutukoy ha, ay humihingi ng inumin sa akin, na ako'y babaeng Samaritana, sapagkat hindi nangakikipag-usap ang mga Hudyo sa mga Samaritano. Meaning, dito sa pagkakataong ito, napagod ang ating Panginoon Kristo. Humihingi ng tubig doon sa babaeng Samaritana, doon sa tinatawag na balon ni Jacob. Nakita po ninyo? Samaritana. Ang pananaw ng mga Samaritana at alam nila na ang mga Hudyo ay hindi nakikitungo sa hindi kapwa Hudyo. Yan ang malinaw po diyan. Sinabi pa ito ng Samaritana. Bakit nakipag-usap ang ating Panginoon Kristo? Sapagkat siya ay nung nagkatawang tao sa descendant ni Haring David. Di ba? Mga Israelita, mga Hudyo. At itong mga Hudyong ito, meron po silang tinatawag na kautusan na kung saan ay hindi sila pwedeng makahalubilo sa hindi nila kapwa Hudyo. O, di ba? Kasi kaya itinutuwid ko po kayo nang hindi ka madamay sa mga maling aral. Ngayon, kaibigan Felix, babalikan natin yung sinabi ni Apostol Pablo. Sapagkat si Apostol Pablo ay tinawag ng ating Panginoon Kristo para mangaral sa mga hindi Hudyo, sa mga Hintil. Ito, balikan natin ha. Namatay siya para sa lahat. Nababasa natin sa mga sulat ni Pablo sa ikalawang Korinto five fifteen. Namatay siya para sa lahat, Hudyo ka man o hindi, Israelita ka man o Hintil. Malinaw ba sa'yo? Para ang lahat ng nabubuhay ngayon ay hindi na mamuhay para sa sarili, kundi para sa Kanya na namatay at nabuhay para sa kanila. Malinaw po ba? Kaya nga po ito ay sinabi ng Apostol Pablo sa mga taong hindi nakakaunawa ng salita ng Diyos. Ngayon, para maintindihan mo pa, Felix, Roma ten twelve, ang pangakong ito'y para sa lahat. Yung kaligtasan, hindi lang po sa mga Israelita, sa mga Hudyo ang kaligtasan. Para sa lahat, dahil walang pagkakaiba ang Hudyo sa hindi Hudyo. Malinaw po. Ang Panginoon ay Panginoon ng lahat at pinagpapala niya ng masagana ang lahat ng tumatawag sa Kanya.
O baka sabihin mo, walang hintil, di basa tayo ng ibang salin. Sapagkat walang pagkakaiba sa Hudyo at Griego, yung Griego, hintil po yan. Sapagkat ang Panginoon ay siya ring Panginoon ng lahat at siya'y mapagbigay sa lahat ng tumatawag sa Kanya. Malinaw po ba? Kaya yung aral ninyo na natutunan kung kani-kanino ay hindi aral yun ni Kristo. Kaibigan Felix, na ililigaw ka ng iyong pananampalataya. Nakiagri ka pa, hindi ka nagbabasa ng kasulatan. Nakikiagri ka doon sa mga maling aral. Tapos pinagtanggol mo pa yung komento. Kaya yung nagkomento nga, itinuwid natin dahil namamali din siya sa diwa. Ngayon, ipinagtanggol mo na kung saan yung pangangaral ng ating Panginoon Kristo ay para lang ba sa mga Hudyo? Hindi po. Yung aral at turo ni Kristo para sa lahat. Hudyo ka man o Hintil. Malinaw? Kaya ang sinasabi dito, balikan natin, sapagkat walang pagkakaiba sa Hudyo at Griego. Amen? Yung aral at turo, walang pagkakaiba. Kung tumatawag ka sa Panginoon, ay Panginoon natin lahat yan. Kung ako man ay Pilipino, kung ikaw naman ay Amerikano, iisa yung ating tinatawagan. Israelita ka man o Hudyo, iisa yung ating tinatawagan sapagkat ay sumasampalataya at sumusunod sa aral at turo ni Kristo, ililigtas tayo. Pero kung mali ang iyong paniniwala, mali ang iyong pananampalataya, hindi ka maililigtas ng iyong maling diwa. Kaya yung diwa natin maitama, yung espiritu natin maitama, nang sa ganoon makatanggap tayo ng biyaya mula sa Diyos ng kaligtasan. Ngayon, may ililinaw pa ko sa iyo. Kasi po, kung ikaw ay isang pare, ganyan ay pinapangaral mo, ay maraming maililigaw ka. Kung ikaw ay pastor din at nangangaral ka ng ganyang aral, marami ka ring maililigaw. Kung ako man ay nagtuturo, hindi nanggaling sa akin yung aral at turo. Sinasalita ko, sinasabi ko, nahango sa banal na kasulatan. Ngayon, basahin natin sa mga sulat pa rin ni Apostol Pablo, Hebreo seven twenty-six. Kaya si Jesus ang punong pari na kailangan natin. Hindi po kailangan natin ngayon kung sino-sinong pari. Si Kristo na po yung pari natin. Sa kanyang aral at turo tayo makikinig, sapagkat siya ay banal. Walang kapintasan, walang kasalanan, hiwalay sa mga makasalanan, at itinaas ng higit pa sa kalangitan. Sige nga, saan kayo makikinig na aral? Yung aral na sinasabi mo, oh yan. Hindi nangaral si Jesus sa mga Hintil, kundi sa Hudyo lang. Malinaw naman po sa ating napag-aralan. Kaya nangangaral siya para maligtas ang Hudyo, maligtas din ang mga hindi Hudyo, katulad po nating Hintil.
Di ba? Wala tayong alam sa kautusan, kaya nagbigay ng panibagong utos ang Diyos sa bagong tipan, ang susundin natin yung aral at turo ni Kristo upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Ngayon, kung ikaw naman ay pastor, ganyan ang pinapangaral mo, tapos ituturo mo na si Jesus ay hindi nangaral sa mga hindi Hudyo, hindi nangaral sa mga Hentil, kundi sa Hudyo lang, nagkakamali kayo. Ito, babasahin ko pa sa inyo. May mga bagay kayong hindi niyo pala nakikilala ang Panginoon Kristo, naglilingkod kayo sa maling aral, naglilingkod kayo sa hindi tunay na Diyos. Ito po ang aming kinikilalang pastor, ang ating Panginoon Kristo. Basahin natin. Juan ten sixteen. May iba pa akong mga tupa na wala sa kawan na ito ng mga Hudyo. Tingnan po ninyo ha. Yung wala pang kawan sa mga Hudyo, ang tinatawag na kawan, mga Hudyo nga lang. Pero, ang sabi dito, may iba pa akong mga tupa. Di ba tinatawag din tupa yung mga tulad natin? Hindi man talaga tayo tupa kung tutuusin. Pero kung makikinig ka sa salita ng Diyos at susunod ka sa kanyang pamaraan, matatawag kang tupa. Kaya kung ikaw ay makikinig, katulad ng mga tupa, yung tupa po diyan ay ang mga taong pinabanal, marunong sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos, yun po yung mga tupa. Kaya nahalin tulad ang isang tupa na marunong sumunod sa kanilang amo. Amen? Yan ang tinuturing ng mga banal. Ngayon, kung magbabanal ka at susunod ka sa kanyang pamaraan, tatawagin ka rin tupa. Unawain natin itong talatang ito, Juan ten sixteen. Muli natin basahin. May iba pa akong mga tupa na wala sa kawan na ito ng mga Hudyo. Ang iniisip ninyo, iba pang mga Hudyo. Pinuntahan na nga niya. Ayaw nga makinig. Di ba? Kaya si Jesus nagpunta sa ibang bayan para mangaral. Akala niyo, sa Hudyo lang siya nagpunta? Hindi. Marami din siyang pinuntahang mga bayan para mangaral ng salita ng Diyos. Yan ang hindi niyo pala nalalaman at pagkakilala sa Panginoon Kristo. Kayong mga hindi nakakaunawa at nakakakilala sa Kanya, ililigaw kayo ng mga nangangaral ng mali. Kaya Felix, kung ikaw man ay pari, kung ikaw man ay pastor, nagkakamali ka. Kung hindi ka man pari, kung hindi ka man pastor, naturuan ka ng maling aral. Kaya umalis ka sa ganyang mga aral na ikapapahamak mo. Kasi, yan din ang itinuturo mo rin, eh, di ba? Hindi ka man pari, hindi ka man pastor, pero ganyan ang iyong paniniwala. Na kung saan hindi nangaral si Jesus sa mga hindi Hudyo, sa Hudyo lamang, siyempre, isi-share mo yan sa iba. Ay di maniniwala yung walang muwang, madadaya din, magiging katulad mo. Kaya narito po yung channel na magpapaunawa sa inyo. Kaya please like and subscribe. I-share mo ito sa mga kaibigan mo at mahal mo sa buhay para hindi sila mapahamak. Ngayon, balikan natin si Felix.
Natututo ka na ba sa aral at turo ni Kristo? Ngayon, babalikan ko itong ating binasa. May iba pa akong mga tupa na wala sa kawan na ito. Ibig sabihin, kawan, yun ang tinatawag na mga mananampalataya, mga tagasunod ni Jesus. Yung tatawagin pa. Kaya kailangan ko rin silang tipunin, pakinggan din nila ang mga salita ko. Yung malinaw po. Kaya nga kailangan tipunin. Tulad nito, nangangaral tayo. Hindi ka naman, hindi ko naman po ito aral. Aral ni Kristo. Para lahat ng makikinig ng aral ni Kristo, matipon. Sumunod sa kanyang mga aral. Kasi kayo po, ibang aral natutunan nyo. Nagsarili kayo. Para bang ayaw nyong iparating ang mabuting balita sa mga hintil. Kaya nga po, balikan natin ito. Kaya uulitin ko ito para malaman mo, no? Kaya kailangan rin silang tipunin, pakinggan din nila ang mga salita ko. At ang lahat, o nilalahat na po, at ang lahat ng nakikinig sa akin ay magiging isang kawan. Ay magiging isang kawan na lang na may iisang pastol. Malinaw po ba? Sa ibang salin, para malaman natin pastor yan. Diyan din po sa John ten sixteen, basahin natin. At meron akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko at kailangan diringgin ang aking tinig. At sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor. Malinaw po ba? Kasi kayo po, ang dami nyo ng pastor, mali-mali pa ang aral. Saan mo ba napakinggan yan, Felix? Sa inyong mga pastor? O kung ikaw ay pastor, ganyan ang iyong inaaral at tinuturo sa inyong mga membro. Nagkakamali kayo. Kayo pa ang magpapahamak. Amen? Tapos, ang dami nagko-comment dito, tumigil na daw ako sa pangangaral. Eh, hindi naman po ako nangangaral eh. Ipinapaliwanag ko yung aral ni Kristo na dapat natin sundin. Kaya nga po, yung hindi makikinig sa aral at turo ni Kristo, iyon ang mapapahamak. Tandaan nyo yan. Ngayon, balikan natin. Hindi tayo galit. Idinidiin po natin ang mga nangangaral ng mali, yun ang magpapahamak sa inyo. Hindi sila nagbabasa ng kasulatan. Kaya sila kulang sa kaalaman. Ngayon, naging malinaw ba ito sa iyo? Kaya tayo bumasa ng isang salin para maintindihan nyo yung salitang pastol, pastor. Isa ang kahulugan. Pag sinabing pastor o pastol, nangangalaga. Inilalagay ka sa lugar na safe para hindi ka, alam nyo ba ang tupa, kaya inilalagay sa kawan o ikinukulong para hindi lamunin ng mga oso o asong gubat. Sa panahon natin ngayon, kung ililiteral yan, yung mga nangangaral at nagtuturo, ibabaling kayo sa maling aral para mapahamak ang inyong kaluluwa.
Kung sa literal na tupa, ganun din po, para hindi malapa ng mga asong gubat ang mga tupa. Nakita po ninyo? Iyan ang hindi nyo nalalaman. Kaya nga narito yung channel, ano po, para magbigay at hatid sa inyo. God's Word, ReadScriptures. Salita ng Diyos, binabasa sa kasulatan. Kaya kung di ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, gawin mo na. Para lagi ka makapakinig ng mga aral at turo ni Kristo nang sa ganon hindi mapahamak ang iyong kaluluwa. Tulad po ni Felix Robles, mapapahamak siya kung hindi niya tatanggapin ang aral ni Kristo. Kaya Felix, ngayon, tama ba ang pinapangaral natin? Aral ba ni Kristo? Hindi kasi ninyo naunawaan lang ang mga nakasulat. Recap natin ha, balikan natin yung una. Na kung saan ang sinasabi mo, bagamat may ganitong mga salita, hindi nyo napapagkaunawa. Muli natin itong basahin. Ano po? Uumpisahan ko sa verse twenty-two para malaman mong Cananea yung ating uh, pinag-aaralan na kung saan ay humingi ng tulong kay Jesus upang magkaroon ng kagalingan ng kanyang anak. Basahin natin. Mateo fifteen twenty-two po tayo mag-umpisa para lang maintindihan ninyo. At narito ang isang babaeng Cananea na lumabas sa mga hangganang yaon at sisigaw na nagsasabi, "Kahabagan mo ako, O Panginoon, ikaw na anak ni David. Ang aking anak na babae ay pinapahirapang lubha ng isang demonyo." Datapwat siya'y hindi sumagot ng anumang salita sa kanya. At nilapitan siya ng kanyang mga alagad at siya'y pinamamanhikan na nagsasabi, "Paalisin mo siya, sapagkat nagsisisigaw siya sa ating hulihan." Datapwat siya'y sumagot at sinabi, "Hindi ako sinugo kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel." Maaring dito ko'y naligaw. Hindi niyo binasa ng buo yung nakasulat. Yan ang kwento, yan ang pangyayari kung bakit sinabi ni Jesus. Kaya nga yung mga uh, alagad niya, abay pinapaalis yung humihingi ng tulong, yung babaeng Cananea. Kaya ang sagot nga ng ating Panginoon Kristo, datapwat siya'y sumagot at sinabi, "Hindi ako sinugo kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel." Ngayon, kung itutuloy natin sa twenty-five, datapwat lumapit siya at siya'y sinamba niya na nagsasabi, "Panginoon, saklolohan mo ako." Diba? Humihingi ng saklolo yung babaeng Cananea. Anong sabi ng ating Panginoon Kristo? At siya'y sumagot at sinabi, "Hindi nararapat na kunin ang tinapay sa mga anak at itapon sa mga aso." Ano naman po ang tugon ng babae? Alamin natin. Datapwat sinabi niya, "Oo, Panginoon, sapagkat ang mga aso man ay nagsisikain ng mga mumo na nangangalaglag mula sa dulang ng kanilang mga Panginoon." Nang magkagayoy sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, "O babae, malaki ang pananampalataya mo. Mangyari sa iyo ayon sa ibig mo."
At gumaling ang kanyang anak mula sa oras na iyon. Di ba napakalinaw? Hindi nyo kasi binabasa ang kwento ng buo para hindi kayo malito. Kaya kaibigan Felix, naunawa mo ba? Yung kwentong iyon para maintindihan natin na kung saan nangaral din si Jesus sa mga Hentil. Yung sinasabi mo sa mga Hudyo lang, kaya po yung kaligtasan ay para sa lahat. Muli natin babasahin ang talatang ito nang sa ganun ay maintindihan mo. Ikalawang Korinto five fifteen, namatay siya para sa lahat, para ang lahat ng nabubuhay ngayon ay hindi na mamuhay para sa sarili. Kung naliwanagan po kayo sa ating uh, programang ito, please like and subscribe. I-share mo na rin ang ating videong ito sa mga mahal mo sa buhay nang hindi sila mapahamak para magkaroon sila ng kaalaman sa salita ng Diyos. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagdakila. Sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli. Amen.